Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 17, 2025, Miyerkules ng ika-24 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo, chapter 3, verses 14 to 16. Pinakamamahal, malaki ang pag-asa kong magkikita-kita tayo sa lalong madaling panahon. Gayunman, sinulat ko rin ang mga tagubiling ito upang hindi man ako makarating agad, ay malaman mo rin ang dapat ugaliin sa sambahayan ng buhay na Diyos, sa simbahan na siyang haligi at saligan ng katotohanan. Napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. Siya'y nahayag ng maging tao at pinatotohanan ng Espiritu, nakita ng mga anghel. Ipinangaral sa sanlibutan, pinaniwalaan ng lahat, at sa langit ay tinanggap. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po ng ating pagbabasa at pagninilay mula sa sulat ni San Pablo kay Timoteo. Ito pa lang yung unang bahagi ng sulat dahil ito ay nahati sa dalawa, no, na sulat ni San Pablo. At gayunman, sa ating pong narinig na sulat niya, ay pinaalalahanan niya si Timoteo na ugaliin na mabuhay ng naayon sa simbahan. No? Sabi nga po dito, no, yung tagubilin niya ay dapat ugaliin ng sambahayan ng buhay na Diyos na sa simbahan na siyang haligi at saligan ng katotohanan. So, sabi nga, kung sakaling hindi siya makarating agad, no, dahil nga siya ay nakabilanggo, pero ibinibilin niya na itong paalalang ito na ayusin ang pamumuhay bilang miyembro ng simbahan, bilang bahagi ng simbahan. Kaya po, ganda rin na sa araw na ito ay mapaalalahanan din tayo, no, bilang bahagi ng ating simbahan. Tayo na tinatawag ng mga Katoliko, tayo ay nasa isang pananampalataya, no, isang paniniwala. Nakakalungkot man, pero ang nangyayari ngayon, maraming tinatawag na Katoliko pero hindi naman nagsasabuhay ng naaayon sa aral at turo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya tuloy ang gulo-gulo ng lipunan natin, Dahil no, majority naman po talaga sa Pilipinas ay Katoliko, pero bakit ang gulo-gulo? Bakit ang daming nakawan, ang daming korupsyon, ang daming kasinungalingan? So, ibig sabihin, marami sa ating mga Katoliko talaga ang hindi nabubuhay at hindi namumuhay ng ayon sa pag-uugali na dapat na tinataglay ng isang miyembro ng simbahan. Kaya po, no, nawa, no, sa araw na ito atin ding suriin, no, tayo mismo, ating mga sarili, personal na pagsusuri, no, kung paano nga ba. Kasi gaya ng madalas natin pinapaalala, ngayon maraming rally, maraming pag-aaklas, no? Galit na galit tayo sa mga nakawan, sa korupsyon. Pero pagdating naman ng eleksyon, hindi rin tayo bumoboto ng naaayon sa ating konsensya. Dahil ngayon magrarally tayo dahil sa nakawan, pero pagdating ng eleksyon, maabutan ka lang ng pera, nakalimutan mo na lahat ng iyong pinaglalaban, nakalimutan mo na yung mga pagod mo sa rally, kasi binigyan ka lang ng bigas, ng delata, no? Kaya po maganda rin talaga na ang isang miyembro, no, ng simbahan ay talagang may paninindigan para sa kanyang pananampalataya, no, dahil kaakibat niyan siyempre yung mga aral na ibinibigay sa atin na dapat sinisikap nating isabuhay saan man tayo naroroon, anuman larangan, anumang propesyon ang ating pinapasok. Mapa simbahan mismo o mapa nagtatrabaho sa gobyerno, sa pamahalaan, ay hindi natin pwedeng iiwan o isasantabi muna ang mga aral ni Kristo, kundi sisikapin natin dapat na ito ay isabuhay sa atin pong mga paglilingkod. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.